Join us guys sa ating recipe for today. Isa na namang napakasimple at masustansyang recipe ang ating gustong ibahagi sa inyo sa araw na ito. Paano nga ba natin ginawa ang ating recipe ito? Steps by steps nating ituturo sa inyo at easy to follow nga din naman ito. So please continue to join us sa ating pagluluto. Hello and good day! Another recipe ang ating gustong ibahagi na naman sa inyo. Dito tayo magsastart sa pagluluto ng ating hipon. Yan, pabanguhin natin ang hipon natin. Ano ang ating recipe kayang ibahagi gamit ang hipon na ito? So stay tuned! Okay, nagpula na ang ating hipon. Take out muna natin yan sa isang tanggalin. At ano ang next? Abangan! At natanggal na natin ang ating beautiful shrimp. Next, mag-add tayo ng konting mantika sa pinanggalingan ng ating hipon na yan. So, no need na nating hugasan dahil ang aroma at amoy ng ating hipon ay nandyan pa rin. Igisa natin ang onion at garlic. Mabilis ang galaw. Yan, walang apoy. Hmm, okay, next. Garlic at onion na. Sabay. Okay. Ang galing ng ating tagaluto. <laughs> Ayan. Para easy to follow recipe ang ating ginagawa dito. Oops. Palabasin ang aroma ng garlic at onion. So, ayan. Mabango na ang ating ginisa dito. Next na ilalagay ay ang munggo, green beans. So, alam niyo na kung ano ang ating niluluto. Nasangkap ng ating hipon na inuna kanina. Munggo. Magisa tayo ng munggo. Ayan, mag-a-add tayo ng alugbati dahil kahit gisa mo pa yan ang igisa, alugbati pa rin yan. So, unahin natin ang alugbati dahil sa matigas ang mga tangkay ng alugbati na ating nabili.
Halo-haluin. At lagyan na natin ng tubig dahil sa medyo nagdikit na ang ating munggo sa baba. Dagdagan natin ng tubig. Okay. Yan, tubig. Dalawang bowl ng tubig. Nga, ilaga natin muna dyan saglit. Mm-hmm. And balikan ko kayo pag ano na namang steps or ano namang gulay or vegetables ang ating i-add on dyan. Ayan, kumulo at lumambot na ang ating munggo. Mag-a-add tayo ng kalabasa, pampalinaw ng mata. Maraming kalabasa, masarap. So, ang gulay lang ng at, na ating in-add dyan ay alugbati at kalabasa. Simple lang, di ba? So, palambutin natin ang kalabasa and then balikan na naman natin kayo pag ano na naman ang ating i-add on. Cover. So, ayan, ready to add na ang ating hipon. Dahil sa malambot na ang ating kalabasa at lagay na lang lahat diretso. Ah. Sige, para magkaroon tayo ng magandang thumbnail. So, ayan guys, naipakita at naibahagi na naman natin sa inyo kung paano gumawa ng munggo, alugbati, kalabasa at hipon. Ang sarap ng ulam. Yan! Dito na natin i-end ang ating pagluluto. So, thank you again for joining us. Nagkaroon na naman tayo ng masarap, masustansya at easy to follow recipe. Ang ating ginisang munggo with kalabasa, alugbati at hipon. Yan, simple ang mga ingredients lang. Keep us all safe, God bless, and happy eating! Sa masarap at malinamnam, masustansyang pagkain. Para sa ating one serving, yan. Simpleng pamamaraan ng pagluluto ng ating hipon.